Video guys, gagawa tayo ng ano, ng yung papaya. Papaya natin, kudkurin natin to, lagyan natin ng gatas. Hindi nyo pa nasubukan guys. Masarap to. Tingnan mo. Yan guys, sarap to. Yan. Diba? Sarap to. Wala akong ano eh. Yan. Wala akong ano guys, yung kutsara lang gagamitin natin kaya hindi naman, okay naman to eh. Eh, nalagay pa. Yan, dito ka. Oh, masarap. Ha? Sarap. Ay, may gatas na mamaya eh. Masarap to. Diba? Tama na yun. Ay, ganda. Sarap. Kuha tayo gatas. Gatas at saka ano guys. Sugar.
Masarap to guys eh. Lagyan natin ng Bear Brand. Gatas na Bear Brand guys. Tinatanggal matigas eh. Tingnan mo. Yung mga mami dyan. Gawin nyo to sa papaya. Tapos sa mga anak nyo, diba? Isa, dalawa, tatlo, mga apat guys. Apat na gatas ilagay natin. Masarap to. Tingnan nyo. Walang, ano lang eh. Tingnan nyo. Isa na lang, diba? Pang last, apat, o Bear Brand. Ano ito? Diba, kung ano tayo ni, diba, masarap. Tapos, lagyan natin ng asukal, guys. Asukal. Isa. Tatlo. Ganda yan. Tikman na natin. Bigyan natin ng, oh, walang ice tayo. Pero okay lang guys, walang ice. Kaya pa ito siguro. Ganun na, walang ice.
Parang takam na takam ako. Tingnan mo. Parang takam na takam ako ah. Sarap to ah. Yan. Good. Ligpit natin si Rex. Diba? Masarap ah. Subukan na. Tikman natin yung ginawa, guys. Ginawa kong ano, papaya na may gatas na powder tapos may asukal. Tapos halo-halo. Natakam na takam na ako. Sarap no? Ang bango. <laughs> Uy, bakit hindi tanggal? Tingnan, sarap eh. Sarap. Sige. Mga mima, mga parkoy, subukan nyo ito sa papaya. Promise, ang sarap. Makalimutan mo talaga may jowa, <laughs> may asawa ka sa sarap. Masarap kaya, maniwala ka. Ang sarap ah. Sobrang sarap. Yan. Sobrang sarap eh. Thank you for watching. Bye. Peace out.